Kakatapos na, na namin yung ano, pagtutulbox, no, sayon. So nabigyan tayo ng instruction ni Foreman. Pagkatapos eh mag-check up tayo ng unit ng mga langis. Pagkatapos noon eh ano tayo, uh, mag-umpisa tayo, no, sa gawain natin. Lahat ng ano, uh, pagtapos mag-andar ng unit natin, eh warm up natin, no. So pagkatapos natin mag warm up mga idol, so gawin na natin yung instruction ni Foreman. Ang sabi ni Foreman daw, eh tuyuin natin yung ano, yung tubig dito, no. So ang paraan natin na paano natin tuyuin yung tubig, kasi pag ditsuhan mo, mo lang yan magkayod, di talaga maubos yung tubig, no. So ang paraan natin na maganda, eh magkuha tayo ng lupa, tapos ikalat natin sa may tubig. Depende sa atin yan pag tayo ay mag depende sa tubig niyan. Pag dami ang tubig, dami-damihan din natin ng lupa, no. Ayan. Kasi kagabi nag-ano sila, uh, naghukay sila para sa test pile, natapos din nila pagkagawa. Tapos na magdamag sila. So si panggabi sila, no, uwian na sila. So tayo na naman ang nagtuloy sa ginagawa nila, no. So ganito lang mga idol, pag tayo ay maglinis ng ano, kahit saan saan tayo maglinis ng mga tubig o mga putik, ganito ang gawin natin para di tayo mahirapan mga idol. So, mga idol, kung una pag tayo ay magkayod, kailangan nakatayo ang bucket. Ganyan, dandahan lang, no mga idol. Itayo lang natin yung bucket. Pero mga idol, no, lalo na sa mga baguhan na mga practicing pa, pag kayo ay mahirapan na ipa anong tawag yan, ipataas yung bucket, nakatayo yung bucket, pag mahirapan kayo, kasi hirap talaga kontrolin ito pag lalo na pag kayo ay bago pala nasampa sa unit, no. So hirap talaga kontrolin kahit mga matagal na nag-ooperate, basta bagong sampa sa unit, mahirap-hirapan din yan. So ang gawin natin mga idol, ihiga natin tulad yan, no? Di ba nakahiga? Yan, ihiga natin. So pinakamadali pag nakahiga mga idol kasi may ano, may guide siya sa likod, no. So yung ano natin, ang kayod natin ay di magbako-bako. So ganun ang gawin natin pag lalo na pag tayo ay magpinising. Yan, ganyan lang mga idol, oh. Yan ang mga diskarte ng mga veteranong nakita ko. So susunod tayo, no. Pero yan lang, pag ganun yung mga idol, pag finishing lang talaga yan pag ganun. Pero pag ano, uh, pag pabilisan, mabas, mabilis yung hago na nakatayo ang bucket. Yan, kadalasan sila ang mga veterano, ganyan ang ginagawa nila. O, nakatayo ang bucket.
Kaya ako hindi naman masyado magaling nito, idol, pero dahil sa araw-araw natin na kontrolado na yung bucket, so makuha din natin ang pagkayod ng mga seventy percent o eighty percent, no? Yan, madali lang mga idol to mga idol, kahit sino pwede gawin ito, no? So ganito na ang tips na bigyan natin ngayon na araw mga idol. And thank you po sa pagsuporta ninyo. At ang hindi pa nakapag-follow, huwag naman kayo malimot mag-follow sa uh, profile ko, no, para updated kayo palagi sa mga videos ko, panibagong mga videos mga idol, lalo na sa mga baguhan nating operator. At saka kahit hindi naman operator, para malaman din ng iba na paano nila, paano natin ginagawa yung mga trabaho ng backhoe, no? So yun lang mga idol, maraming salamat sa lahat.